Ay, mga kasabong, pupunta po kami ng bahay ng Kastila.
Nung sinauna po.
Ng panahon. Ang tawag po namin doon ay kamalig. Tara.
Tara. Dili. Dili ka. Ay, may damit nagsabi. Hindi, nakita mo na ba yung bahay ng Kastila?
Oo. Tumatawid kami doon dati.
Sino kasama mo?
Si ano, si Donna at si Tita, yung iba pa.
Hindi, nakakatakot ba doon?
Medyo lang. Kasi, ano, tatawid ka tapos may ano yata sa'yo. Lumang bahay kasi yun, dati pa yun. Naglaban-laban sila.
Ng mga sundalo?
Kaya madami namatay doon.
Ito! Ano, malayo pa ga?
Malapit-lapit na tayo. Doon lang, oh.
Malapit na ulit. Malapit na pala.
Oo.
Tara na!
Ang dami pala doon.
Tara, tara. Bubot na yata yun eh, bubot.
Hindi yan.
Di ba sa pinuntahan natin ilog, ano yun? Marami rin ganito. Ay, ganda. Sino nakasama nun?
Hindi.
Sa dagat lang?
Si Bless lang.
Sa dagat lang?
Oo, kasama si Jake, tsaka si Donna, kasama. Kami dalawa si Jesse kasama sa ilog, tsaka sa dagat.
Alam mo, naumuna rin dati. Alam mo, yung tsinelas ko, umano sa aking paa, sumuot.
Matay ko. Hi, mga kasabong! Malapit na po kami sa bahay ng Kastila. Kita na naman po namin. Tara.
Tara. Ano ba yan? Ay na! Ayun na! Uy, ilog na!
Ay! Maghintay kayo.
May ilog dito? May ilog dito?
Uy, huwag takutin.
Ano? Saan? Ah! Hindi.
Oh, tama na.
Ah!
Oo.
Kastila na Kastila, nakakatakot. Wow! Ganda! Ouch!
Oh!
Ano ko may multo?
Oo, may tayo dumaan.
Ha?
Mas madali.
Kita ko. Baka may multo.
Ikaw!
Tara!
Dali na.
Tantananan! Oh. Ang kataas! Wala akong baba na to eh.
Ay,
Okay, tatay ha.
Mahulog ka, mahulog ka, mahulog ka.
Ekaw! Eh, nangihilo pa ako.
Hindi ako kita. Ba't di ka kita ako? Ay, baka malaglag ka?
Mahulog ka.
Diyan ka lang, baby. Ano tayo? Diyan ka lang. Bububora ako. Ayoko na dito, nakakatakot. Nakakatakot na.
So may naputol ulit.
Mama! Ah!
Yo, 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 yo.
Uy! Ah, ang sakit! May umano sa paa ko. Uy!
Kuha na lang tayo rin sa baringbeng.
Oh, ang ganda ng view. Mga kasama,
Nagpapahinga lang kami bago kami umuwi.
Simo na dyan. Simo, uwi tayo ni Simo. Simo, na una, no.
Si Emong na ano man. Emong, tabaw ang ano.
Ano ba yan?
Magic Pro.
Dito ka. Bakit? Takot ka? Gusto ko din si
One eternity later.
Huwag kang bibitaw ah. Ang baba na, baba na.
Ako pa.
Amulog ka. Bitawan mo na. Konti rin. Bitawan mo.
Baba!
Ah, baba na pala. Tatagayin ko na!